Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo tres, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang sumasayaw ang araw sa kalangitan at pinapaliwanag ng buwan ang paligid, maaaring mapansin mong isinasakatawan mo ang isang disiplina at alindog na hindi lamang kapansin-pansin, kundi tunay na kaakit-akit sa mga taong nakapaligid sa iyo. Yakapin mo ang katangiang ito sapagkat hindi ito basta panlabas na anyo, ito ay salamin ng iyong panloob na lakas, matibay na prinsipyo, at di matitinag na layunin sa buhay. Ang iyong kumpiyansa ay hindi mayabang, kundi tahimik at matatag, na siyang humahatak sa atensyon ng iba sa paraang banayad ngunit makapangyarihan. Sa mga sandaling tulad nito, mas mapapansin mo kung gaano ka kahalaga sa mga taong tinitingala ka, humahanga sa iyo, o simpleng humahanap ng inspirasyon sa iyong mga ginagawa. Habang gumugulong ang mga oras ng Mayo trese, hinihimok ka ng enerhiya ng araw na ito na pakawalan ang lahat ng bigat na matagal mo nang kinikimkim sa iyong puso. Ito na ang tamang pagkakataon para kalagan ang mga alaala, panghihinayang, at sakit na nagdudulot ng pagkabahala sa iyong damdamin. Hindi man ito madaling proseso, ang pagbitiw sa mga bagay na wala ka ng kontrol ay isang hakbang patungo sa mas payapang kalooban. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang tanggapin at pakawalan ang mga bagay na hindi mo na mababago. Kapag napalaya mo ang sarili mo mula sa anino ng nakaraan, magbubukas ito ng espasyo para sa katahimikan at paghilom na matagal mo nang hinihintay. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtuturo sa iyo na pagtuunan ng pansin ang malalalim na ideya at bagong pananaw na maaaring hindi mo pa nabibigyan ng pagkakataon. Huwag kang matakot na hayaang gumala ang iyong isipan sa mga posibilidad at pangarap na tila imposible. Ang kapangyarihan ng iyong katalinuhan at kakayahang mag-analisa ay lalong magniningning kapag pinagsama sa imahinasyong bukas sa mga bagay na bago. Marahil sa ganitong paglalakbay ng pag-isip, may mga mahahalagang kasagutan kang matutuklasan, mga kasagutan sa matagal mo ng katanungan o mga ideya na magbibigay liwanag sa landas mong tatahakin. Minsan, ang pakiramdam na ikaw ay mailap at hindi madaling pigilan ay hindi tanda ng pagiging matigas ang ulo, kundi simbolo ng malayang espiritu na nais makahanap ng katotohanan sa labas ng mga limitasyon.
Sa pagyakap sa pakiramdam ng pagiging untamable, maaaring lumitaw ang isang pagkamalikhain na hindi mo pa nasusubukan. Ang kalayaan ng iyong isipan ang magiging tulay patungo sa mga inspirasyon na hindi mo inaasahan. Sa gitna ng mga bagong pananaw, maaari mong matuklasan ang mga ideya na may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng iyong buhay o linangin pa ang kasalukuyan mong landas. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa ngayon, hayaang ang payapang daloy ng araw ay gabayan ka sa proseso ng pagpapatawad sa sarili at sa iba. Hindi ito palaging nangangahulugan ng paglimot, kundi ng pagtanggap, pagtanggap sa katotohanan ng mga nangyari at sa mga aral na dulot nito. Sa paglalim ng iyong ugnayan sa sarili, mabubuo mo ang mas matatag at tahimik na panloob na mundo kung saan ikaw ay nakatayo sa gitna ng katahimikan, hindi para tumakas, kundi para manatiling buo sa gitna ng ingay ng mundo. Ang koneksyong ito sa sarili ay magbubukas sa iyo ng higit pang karunungan na maaari mong ibahagi sa iba kapag sila'y nawawala sa landas. Pakinggan mo ang bulong ng iyong intuisyon. Ito ang iyong likas na kakayahang malaman kung ano ang tama para sa iyo kahit walang paliwanag. Sa mga panahon ng pagdududa o pag-aalinlangan, ang tahimik na boses sa loob mo ang magsisilbing ilaw. Sa pamamagitan ng iyong disiplina at matibay na paninindigan, makakamit mo ang mga sandali ng kaliwanagan na hindi agad-agad napapansin ng iba. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga simpleng obserbasyon o biglaang aha moments na bumibisita sa iyong isipan. Ang mga ito ay maaaring maging daan sa mas malalim na pang-unawa sa sarili o sa mga bagay sa paligid mo. Ang araw na ito ay nagpapakita ng kagandahan ng balanseng pamumuhay, ng pagkilos na may layunin, at ng katahimikan na may lalim. Sa kabila ng kaguluhan ng mundo, ang kakayahan mong manatiling kalmado at may direksyon ay nagbibigay inspirasyon sa iba. Sa gitna ng kaguluhan, ang iyong disiplina at kapayapaan ay tila isang matibay na haligi na hindi basta-basta matitinag. Sa aspeto ng buhay pinansyal, maaaring dumating ang ilang oportunidad na nangangailangan ng matalinong pagsusuri. Huwag kang magmadali, suriin ang mga detalye at tanungin ang sarili kung ang mga ito ba ay makatutulong sa iyong pangmatagalang layunin. Sa larangan ng relasyon, ito rin ang tamang panahon para makinig ng mas malalim, hindi lamang sa salita, kundi sa diwa ng mga damdaming ipinapahiwatig ng mahal mo sa buhay. Ang pagbibigay ng espasyo sa isa't isa para sa personal na paglago ay isa ring mahalagang aral sa araw na ito. Maswerteng kulay mo ngayon ang bughaw, kulay ng kapayapaan, katatagan, at malalim na kaisipan. Suotin ito o isama sa iyong paligid upang maramdaman mo ang enerhiya ng kalmadong panloob na mundo. Ang maswerteng numero mo naman ay tatlo, pito, at labing isa, mga bilang na nagdadala ng pagkakaisa, intuisyon, at espiritual na paggabay. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat sa journal. Maglaan ng oras upang isulat ang iyong mga saloobin, pangarap, at mga bagay na nais mo nang pakawalan.
Ang akto ng pagsusulat ay maaaring maging isang makapangyarihang ritual ng paglilinis ng damdamin at pagpapalalim ng koneksyon sa sarili. Ang pangkalahatang payo para sa araw na ito ay maging bukas sa mga pagbabago, ngunit manatiling matatag sa iyong mga prinsipyo. Alalahanin na ang disiplina ay hindi sagabal sa kalayaan, ito ang pundasyon ng tunay na kalayaan. Habang tinatanggap mo ang araw na ito na may bukas na puso, huwag kalimutang pasalamatan ang mga pagsubok na iyong napagtagumpayan, dahil ang mga ito ay nagbigay sa iyo ng tapang at karunungan. Magpatuloy ka sa paglalakbay, hindi upang hanapin ang sarili, kundi upang likhain ito sa bawat araw na iyong pinipiling maging totoo sa iyong layunin. Sa pagtatapos ng araw na ito, namnamin mo ang katahimikan. Huwag mong ipagwalang bahala ang kapangyarihan ng simpleng sandaling tahimik at mapayapa. Ito ay hindi kawalan, kundi pag-iral. Ang araw na ito ay nagsilbing paalala na sa kabila ng lahat, ikaw ay isang matatag, malikhain, at disiplinadong nilalang na may kakayahang yakapin ang mga bagong pananaw habang pinangangalagaan ang sarili mong katotohanan. Sa bawat hakbang na ginagawa mo, dalhin mo ang liwanag ng araw na ito bilang paalala ng iyong lakas, kagandahan, at katahimikan sa puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.